Ah, maganda din yung magkain tayo ng maraming prutas, mangga, papaya, peras, pakwan, ah, magandang mga pangpadumiyan.
Okay. Tuloy mo lang yung prutas ha. Magbe-break lang one minute.
Yung saging, ma-fiber din, ah, katulad ng mga lakatan. Ah, yung latundan, siya yung medyo nakakapagpatigas ng dumi. So, maganda din yun. Ah, pag apple naman, syempre baka dun sa lugar ninyo, apple ang madami. Ah, ma-fiber din ang apple kung isasama yung balat. So, hugasan mabuti na lang yung balat kung gusto natin kainin yung balat para walang mga toxic chemicals. Um, yun nga, pero bawat kain natin ng gulay, hindi pwede yung konti lang. Ang gusto nga natin sana mga kalahati hanggang isang tasa. Doon natin makukuha yung benepisyo. Hindi yung pag konti kasi halos hindi rin nakakatulong. Pero kung marami-rami yung kakainin natin na gulay, yung tulad nga ng mga talbos, kamote, kangkong, ah, mga kalabasa na, na talbos, yan yung maraming fiber. Yung kalabasa na bunga, hindi gaano. Ah, yung mga sinabi nga natin, di ba, yung okra, patola, kasi nakita mo yung patola pag na, natuyo, yun yung ginagawang lufa. So, ganun karami yung fiber niya. So, maganda din siyang panlinis ng ating bituka o ng ating tiyan kung yun yung kakainin natin. Kasi talaga, problema natin yan. Minsan nga, wala kang mabiling gulay dun sa fast food or dun sa turo-turo or dun sa kakainan yung mga mabilisang kainan. Ah, pagdating na lang sa bahay, eh sabihin, eh dok, yung mga bata ayaw naman kumain ng gulay. Ang sinasabi ko sa mga nanay, wag silang pipilitin, pero hayaan nyo lang na nasa lamesa ninyo. Tas magtataka sila, o bakit kinakain ito ng mga matatanda? Doon sila susunod para hindi sila magkaroon ng phobia o